Second Platoon ng KASANGGA Company nagsagawa ng PRRA activity sa Nabua, Camarines Sur nitong ika-23 ng Hulyo 2024. Ang Second Platoon ng 2nd Civil Military Operations KASANGGA Company, 9 Civil Military Operations Battalion, CMOR, Philippine Army, sa pangunguna ng Second Platoon Leader na si Second Lieutenant Eldon Lloyd C. Sumadlayon, Infantry, Philippine Army, ay nagsagawa ng Participatory Rapid Rural Appraisal Activity na inorganisa ng Regional Office ng Agricultural Training Institute sa ilalim ng pamumuno ni Miss Maria Techi Lisaso kasama ang Barangay Council ng Barangay Santiago Old, Nabua, Camarines Sur, na pinamunuan ni Honorable Diosdado Nunez, Barangay Captain, sa Barangay Hall ng Barangay Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Dumalo sa mga aktibidad ang mga opisyal mula sa iba't ibang organisasyon ng munisipalidad ng Nabua.
Ako po si Manuel Pardiñas Oliva, kagawad ng Barangay Santiago Old. Ang masasabi ko lang sa naganap na activity ngayong araw sa pamumuno ng Philippine Army at ng taga PTI, kami po ay nagpapasalamat sa inyo at isa po kami sa naging recipient ng inyong programa. Na sana po patuloy kayong magbigay sa amin ng mga programa na naayon sa aming mga pangangailangan dito sa aming barangay.
Ang ating mga kasundaluhan ay magsasagawa ng ganitong aktibidad para sa mas mabilis na partisipatibong pagkuha ng impormasyon mula sa komunidad upang maunawaan ang kanilang pangangailangan, isyu at kalagayan sa rural na lugar. Ito'y naglalayong magbigay ng mas malalim na kaalaman sa mga kasundaluhan upang makapagbigay ng epektibong suporta at serbisyo sa komunidad. Mula sa 2nd CMO KASANGGA Company, ako po si Roland at ito ang inyong Kasangga News.